Dayo kami, Alakos. <laughs> Ayun o, may wala kaming dalang isda ah. Ah, sabihin nyo, binibili na naman yung isda. Sabi, binibili namin, wala kaming dalang isda oh. Aray ko.
Kami ang nagbebenta!
Oh.
Hindi kami ang bumibili!
Mm.
Dapat kasi ano, pagka tayo dadayon, may nakala na tayo kahit kwenta.
Shout out! Oh. Na. Ah, putang ina, putang.
Six hours later.
Eh, inggit na!
Pati nga, pati nga huli, pati nga huli, pati nga huli. Nga, uy. Ah, huli mo.
Ah!
Matindi. Jackpot na naman. Ayan, huli ko mga boss. Oh. Ayan, huli ko mga boss. Oh. Jackpot. Oh. Sayo.
Kakapte uli ng master.
Ah, master.
Wala, kakapte.
Master.
Kakapte, master, oh. Master.
Tang inong yun. Ay,
Alright.
Oh. Di tayo nakapag-vlog mga boss. Gawa ng malakas ang hangin, mababasa ang cellphone. Bulok na ang cellphone eh. Ah, baka masira na naman.
dahil dyan, sasabihan ka na naman ang binili mo yan!
Ah, baka sabihin nyo, binili na naman to ha. Hindi namin to binili. Oh. Wala naman tindahan dun.
Meron.
Sabi mo, sino ba naman tangang magdadala ng pera sa dagat? Kaya alam naman ninyo.